Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kasapi ng N P A na nasawi sa engkwentro sa Masbate City binigyan ng marangal na libing. Halos seven million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa San Jose, Negros Oriental nasamsam, high-value individual timbog. Oras ng biyahe sa Christmas season, pinalawig ng L R T two.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinalik sa pamilya at inilibing ng may dignidad ang labi ng N P A member na si Alexander “Pakro” Emaas matapos itong abandonahin ng kanyang grupo sa engkwentro sa Barangay Igang, Masbate City noong December three. Sa tulong ng L G U Aroroy at ninety-sixth Infantry Alab Battalion, inihatid siya sa pamilya bilang pagpapakita ng respeto sa bawat buhay kahit sa mga naligaw ng landas. Kasunod nito, nagpulong ang ninety-sixth I B at Masbate City Police Station sa barangay upang ipaliwanag ang insidente, talakayin ang banta ng terorismo at paalalahanan ang publiko sa pananagutan sa ilalim ng Republic Act ten one six eight. Binigyang diin ni Lieutenant Colonel Edward Balisong ang pangangailangan na tumulong ang komunidad, hikayatin ng mga N P A na sumuko at pigilan ang patuloy na pagbalik ng mga armadong grupo. Nanawagan din ng ninety-sixth I B na maging mapagmatsyag at agad magsumbong ng kahinahinalang aktibidad upang mapanatili ang kapayapaan lalo na ngayong Christmas season. Umabot sa halos six point nine million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang kumpiskado ng Police Regional Office, Negros Island Region o Pro N I R sa buy-bust sa Purok singko, Barangay Hilocon, San Jose, Negros Oriental nitong December six. Arestado sa operasyon si alias Basim, thirty-three, itinuturing na high-value individual at residente ng Pamplona. Nasabat sa suspect ang mahigit isang kilo ng hinihinalang shabu, isang point three five seven revolver, cash, cellphone at motorsiklong walang plaka. Ang operasyon ay pinangunahan ng P D E U, P I U Negros Oriental Police Provincial Office kasama ang San Jose M P S, P D E A at P D E G. Ayon kay Pro N I R Director Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, patuloy ang pinaigting na kampanya laban sa iligal na droga at nanawagan siya ng suporta mula sa publiko upang masugpo ang mga sindikato. Pinalawig ng Light Rail Transit Line two o L R T two ang operating hours nito simula ngayong araw ng December nine hanggang thirty upang maibsan ang bigat ng holiday rush ayon sa Department of Transportation o D O T R. Tiniyak ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na hindi maaapektuhan ang regular na maintenance at safety protocols ng linya. Simula December nine, ang huling tren mula Antipolo ay alas diyes ng gabi habang mula Recto ay alas diyes trenta ng gabi.
Samantala, mas maaga ang last trip sa December twenty-four, alas otso ng gabi sa Antipolo at eight thirty p m sa Recto. At sa Disyembre thirty-one, seven p m sa Antipolo habang seven thirty p m naman sa Recto. Normal na operasyon ay babalik sa Enero uno. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.